Hi mga kapregi! So, madami akong binili. Madami, para tatlo lang naman. <laughs> Sa Temu, alam nyo ba, fan na fan ako ng Temu kasi ang gaganda talaga ng mga design. Yung parang hindi mo siya makikita sa ano, Shopee or what. Yan o, cute cute. Tas ang tela, the best. O, diba, natanggal. <laughs> Ang cute cute. Tapos, may binili akong pang-outfit niya sa Christmas. Siyempre, manganganak ako November o di December na next. Busy na ako. Char. Tas yan, pang outfit niya, pang labas. Char. Ay, nako, excited talaga ang kapregi niyo. Sorry naman. So yan, naglaba-laba na naman na kes. Kasi sabi ko, parang ready na. Kahit matagal niya pang magagamit, at least ready to wear na. Tapos, ang galing. Kasya lahat. All and all, nagkasya sa isang labahan. So, hindi na ako nag tanggal-tanggal pa ng mga ano, hindi na ako nagto-trial and error. Kasi, correct na siya. Correct! <laughs> So, yan. Mag-drain na akes. Diba? Ang galing. Ang bilis ko lang maglaba. And then, ano bang sunod kong gagawin? Ah, oo. Kasi, sa sobrang bango talaga ng Cycles, parang na-addict na ako. Char. Tinanggal ko nga pala yung mga sebo-sebo. Sebo? Ano matawag nga dyan? Bubbles, bubbles sa gilid kasi baka hindi siya ma-drain or what. Magpapalit na ako ng water dyan eh kasi magbabanlaw na ang kapregi nyo. So, yan. Nahirapan naman ako siya ng a little bit lang naman. Kaya, ayan, ganyan, buhos-buhos lang naman ako dyan. Natanggal naman siya, in fairness naman. Tapos, ayan, magbabanlaw na ako. Na-excite talaga ako. Oh my God. Kasi ang cute. Para akong nagbibihis-bihisan ng Barbie, pero lalaki. <laughs> So, yan. Ang cute lang. Alam ko magagalit naman ang iba dyan kasi syempre pamahiin. Hindi pa naman nagbili-bili na. Sorry na po. Sorry na. Na-excite ang kapregi, diba? Hindi naman siguro maiiwasan, diba? Diba? Paki-comment na lang dyan ang mga agree, agreeable. Char. May kasyungan ako dyan. <laughs> Hindi ko natanggal yung, hindi ko na ibalik yung sa drain na ano, button. Ayun, nagsi, nagsitapon yung tubig sa likod. O diyan. Todo map ang kapregi. Ayan, sige, map pa more. Nasayang yung tubig na tinipon mo. Ang lakas pa naman ng tubig. Grabe. O, diba? Kita nyo yan. Buti na lang, inayos ko agad yung wiring dyan kasi mahirap na.
O, diba? Cycles lang tayo, guys. Huwag tayong papalit ng laundry detergent. Ayun. Feeling ko konting, konting tubig na lang ang kailangan. So, push mo yan, girl. Okay na ata. Ah, isa pa daw. Okay. Isa pa kasi baka mahirapan na naman ang washing machine ko mag-ikot-ikot ba. Tapos, ngan, eto na nga, magbabanlaw na. Ayun. Sa una lang siya nahihirapan pero at the long run, okay naman. Look, oh. Oh, diba? Tadaan! Magda-dryer! Sa dryer, medyo hinati ko siya. Kasi hindi kasya dun sa dryer. In fairness naman, natanggal naman yung a little bit na water pero hindi siya ninety-nine percent na germ-free. Char. Germ-free. Na dry talaga. Hindi naman. May water pa naman. Pero at least, nabawasan, 'di ba? Pakita ko sa inyo kung ano. Ay, may natatanggal nga pala sa sobrang ikot-ikot niya. Ayan, oh. Dry naman. Kita niyo, oh. Tadaan! Bango pa. Yan. Cute ng socks. <laughs> Ng hat. Tingnan, pipagain ko. May water pa siya konti. Pati yung damit. Tingnan nyo. Pigain ko ata yan eh. Kasi ipakita ko sa inyo na may water level pa siya. Yun. Kapal kasi yun eh. Ayun. Second drying. Di na yan nagkasyang Santa Claus outfit. So, natamad na ako. Ti, ninano ko na lang. Sinampay ko na lang <laughs> diretso sa labas. Kita nyo. Pakita ko sa inyo. Ayaw niya eh. Ayaw niya mag-dryer. O, diba? Lumalabas. Okay, ayaw mo ah. Okay, tanggal ka sa bahay ni Kuya. And that's all.